May nagtanong sa akin. Good day po. Isa po akong OLA victim and super depressed na po ako dahil sa mga banta nila at mas lumala pa po ang pananakot nila sa isang email na na-receive ko April 8, 2024 na humihingi na sila ng tulong sa PRC head na si Attorney. Totoo po ba ito? Nagamit ko po kasi ang PRC ID ko sa pag-a-apply ko sa kanila ng loan at hindi ko po sila nabayaran dahil nagipit na po talaga at ang laki na ng interes. Sana matulungan niyo po ako. Mawawalan po ba ako ng lisensya o pwede po talaga nila itong gawin? Patulong po. Okay. Napakagandang katanungan po nito, no? Pero bago ho natin sagutin itong katanungan na ito, eh, pakisuportahan po sana yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay. Sabi niyo po, no, eh, tinatakot na kayo nung OLA. Eh, wala naman hong bago ron, no? Yun lang naman ho talaga ang kanilang kayang gawin, no? At kayo ay super depressed na. Okay, so ito ho ang gawin niyo muna. Eh, mag-relax lang ho muna kayo. Huwag niyo masyadong pag-iisipin, no, yung mga ganitong klaseng pananakot, no? Bakit po? Okay. Sabi niyo po last April 8, 2024, eh naka-receive po kayo ng email na humihingi na po sila ng tulong, no, sa ano ho, sa PRC head, no, na si Attorney. Eh, napakadali naman humalaman kung sino-sino yung mga head natin sa mga sangay ng gobyerno, no? So isa ho yan sa ano eh, intimidating tactics nila eh, no? Akala nyo kilala nila or talagang nanghihingi na talaga sila ng tulong doon sa tao na yun. Malabo ho nilang gawin yun, no? Sa dami ho ng trabaho ng head ng PRC, entertainin ho ba nila yung ano, yung mga taga-OLA na yan? Eh, alam naman ho nilang mga bugok yan. O, di po ba? So, ito ho ang pinaka ano nyo eh. Natatakot kayo na baka mawalan ho kayo ng lisensya. Kasi nga ho, nagamit nyo yung PRC ID po. Kahit saan po yan, pagka ho kayo ng hirap, talagang kailangan po ng ano, ng documentation. So, isa po dyan is yung valid ID. Okay? So, ang mga valid ID po natin kasi marami, no? So, isa na po yung PRC ID. Okay. So, ginagamit po yung ID, no, para po yan eh ma-evaluate kayo, no? Kasama ho kasi yan sa ano, sa proseso ng ano, ng evaluation at saka ng credit investigation. Okay? So requirement po yan. Hindi ho nila po pwedeng gamitin yan against you. No? Hindi ho nila po pwedeng sabihin na, oh, patatanggal lang kita ng lisensya kasi ginamit mong ID sa amin. Eh ano, PRC ID. Kalokohan ho yun. No? Mawawalan lang ho kayo ng lisensya pag may nilabag ho kayo dun sa ano nyo, sa profesyon ninyo. Yun ho.
No? Hindi yung porkit na ano na hindi pa lang ho kayo nakakabayad sa utang, tatanggalan na kayo ng lisensya. Ba eh, maling-mali naman ho yun. Di po ba? Eh paano kung driver's license yan? Patatanggalan kayo ng ano, ng lisensya? Kalokohang malaki ho yun. Hindi ho sila ganun kaimportante. Para ho sila eh ano, pagbigyan doon sa kanilang request. Hindi ho ganun. No, ano yan, may proseso ho yan. Oh, sa driver's license po, para ma-revoke yan, dapat marami ka ng ano, mga ginawang paglabag sa ano, sa kalsada. Oh, yun ho, mawawalan kayo ng ano, ng driver's license. Sa PRC po, hindi ko ho kasi alam kung ano hong ano eh, ang profesyon ninyo eh, kung teacher ho ba kayo o kung nurse. Kung meron ho kayo nilabag dun sa profesyon ninyo, ayan ho, matatanggalan ho kayo ng lisensya. Pero ho, sasabihin nyo na hindi pa lang ho kayo nakabayad dun sa inyong hiniram sa kanila, eh mawawalan na kayo ng lisensya. Kalokohan ho malaki yun. Hindi ho nila kayang gawin yun. Ni tumungtong nga ho sa bahay ninyo, hindi ho magawa niyang mga bugok na OLA na yan eh. Oh. Diba? Kakausapin pa ho yung head ng ano, ng PRC para lang ho patanggal yung ano ninyo, yung inyong lisensya. Napakalaki yung kalokohan niya. Hindi ho nila kayang gawin yan. No? Yan ho ang ginagawa niyang mga yan, no? Totorturin ho yung isip ninyo kung ano-ano ho ipapasok dun sa ano nyo, sa iisipan ninyo, no? Pag may message yan ng kung ano-ano. So kayo naman ho, siyempre matatakot, di po ba? Madidepress na kayo niya. Magkakaroon na kayo ng anxiety. Yan ho ang gusto niyang mga yan, mga OLA na yan. Mga siraulo yan eh. So, huwag niyo ho pag-iisipin na ano na magkakaroon kayo ng ano ng problema diyan sa PRC ID niyo or matatanggal lang kayo ng lisensya. Eh wala naman ho kayong ano eh nilabag dun sa ano niyo, sa profesyon ninyo eh. Kung meron ho kayong nilabag dun sa inyong profesyon, no, na talagang katanggal-tanggal ng lisensya, ayun ho, mawawalan talaga kayo ng lisensya. Pero ho yung sa utang, malabo ho yan. No, kasi ho may proseso yung sa utang eh. No. Dapat yun, mag-file sila ng ano, ng kaso sa small claims court. O, yun ho ang tamang proseso ron. Pero ho yung apektado yung ano nyo, lisensya nyo, hindi ho po pwede yun. Eh paano nyo mababayaran niya kung patatanggalan kayo ng lisensya? O di po ba? Kasi yun ho ang hanap buhay nyo eh. O di po ba mga loko-loko? Conflicting ang mga ginagawa niya mga OLA na yan eh. O, kasi nga ho, walang alam sa batas yung mga yan. Kaya ganyan ho mag-isip yung mga yan. No? So pakakatandaan nyo po, no, na yun ho mga documentary requirements na isinubmit nyo sa kanila, yun ho is for evaluation po yan. Okay? Ginagamit ho yan para ho kayo i-ma-evaluate or ma-CI kung po pwede talaga kayong makahiram ng pera o makapangutang po dun sa hiniraman po ninyo, lending, financing, or bangko. Eh dito naman ho kasi sa mga OLA na to eh, hindi naman ho nila tinitignan yan eh. Oh.
Nagtatype pa nga lang ho kayo, padadala na kayo kagad ng pera niyo. Pagka ho nalaman yung number ninyo is connected ho sa GCash o sa Maya. Ayan, padadala na kayo ng pera. Wala ho kayong kaalam-alam. O di, malilintikan na yan. Diyan na simula ang sakit ng ulo ninyo. <laughs> Kasi ho, hindi nyo alam yung obligasyon ninyo eh. O, di ba? Diyan ho nagkakaroon ng problema ang mga nakahiram ho dyan sa mga OLA na yan. Hindi ho nila dinidiscuss yung obligasyon na ipinasok po ninyo. No? Kasi dapat ho yan, dinidiscuss sa inyo. No? Nasa batas ho yan eh. Kaya nga ho mayroon the Truth in Lending Act eh. Dapat ini-educate kayo o sinasabi sa inyo kung ano ho yung pinasok niyo obligasyon. Magkano interest, magkano amortization, magkano processing fee, kailan ng first due date, gaano kahaba yung termino. Dapat ho ganun at dapat sumasang-ayon kayo. Di po ba? Hindi po pwede na ibibigyan ka ng pera, bahala ka sa buhay. Hindi pwedeng ganun. Dapat sumasang-ayon kayo. Kasi dapat alam nyo at kaya ninyo yung pinapasok nyo obligasyon. Kaya nga ho kailangan i-discuss sa inyo eh. No? Kaya ho meron tayong The Truth in Lending Act or yung TILA. Importante ho yun. No? Kaya dapat yan, dinidiscuss ho sa inyo. Kaya ngayon, wag ho kayong maano dyan sa ano na yan, pananakot lang ho yan. No? Gawin nyo ho, pag-ipunan nyo na lang po. No? Tapos, bayaran nyo ho siya ng one time lang. One shot lang ho. Wag ho kayo magpa-partial. Kasi ho, pag nag-partial kayo, eh dun lang ho sa ano yan, sa interest mapupunta. Bayad kayo ng bayad, eh hindi naman ho kayo makakatapos. No? So, bayaran nyo ho siya ng one shot, no? Para ho, hindi ho kung saan-saan mapunta yung binabayad nyo. Ngayon, kung nakaranas ho kayo ng harassment o pananakot dyan sa mga bugok na OLA na yan, okay, bayaran nyo na lang ho kung magkano ho talaga yung dapat nyo bayaran dun sa due date po ninyo. Yun po yung principal tsaka yung interest. Okay, yun na lang po ang bayaran po ninyo. No? Tapos, i-screenshot po ninyo or picturean po ninyo yung inyong proof of payment, email nyo sila. Tapos na kamo ko sa inyo. No? Sitago nyo po yung proof of payment ninyo. No? Tapos, pag nabayaran nyo na, that's the time po, magpalit na kayo ng SIM card. Kasi definitely, mangungulit yung mga yan eh. Kasi nga, kung binayaran nyo lang yung principal tsaka yung interest. Sasabihin niya, may kulang pa kayong penalty, ganito, ganyan. Magpalit na ho kayo ng number. Basta ho nabayaran nyo na yung principal tsaka interest. No, tapos, i-secure nyo po yung inyong mga social media account. No? Dapat ho yan, naka-private ho, no? Para Hindi rin ho kayo magulo dyan kasi mga bugok yan. Gagawin ho niyan, no? Isi-shame kayo, no? Yung shaming ho sa ano, sa social media. Nako, biruin nyo ho, yung isinubmit nyo hong selfie sa kanila, no? Lalagyan ho ng kung ano-ano yan, sisiraan kayo, no? Ano ho yun po, pwede nyo silang sampahan ng kaso doon. No? Cyber libel ho yun. Criminal case yun. May kulong ho sila ro, no? Kumuha ho kayo ng abogado, no? Pagka ho ginawa sa inyo yun. Kasi ho, mga abogado lang naman ho makakatulong talaga sa atin sa mga usaping legal, no? So sila ho ang kontakin ninyo, no? Kumuha ho kayo ng abogado, tapos idemanda po ninyo para matigil na ho yung mga kalokohan nila na yan, no? Naalala nyo po yung ano ko, nakaraan kong video, meron na hong mga na-revoke, no? Na mga lending companies, no? Tapos 7 yung OLA nun. O, yun. Tingnan nyo ho. Ganun lang ho, pagka meron kayong naranasan na, no, na harassment or pang-aabuso sa mga yan, i-report nyo lang po. Ito po, i-flash ko sa screen. Ayan po yung mga sangay ho ng gobyerno. Andyan po yung mga email nila. Diyan nyo po i-email lahat yung ano, complaint po ninyo. Talagang i-complain nyo ho, no? Para ho ano, magtanda yung mga yan. Marirevoke din yung mga lisensya niyang mga yan, no? Kasi ho, pagka ho ano yan, marami na talagang ano, marami na mga complaint na na-receive, no, sa SEC, sa NPC o kung saan man po sangay ng gobyerno na ano na pinag-complainan ninyo, eh marirevoke yan, no? Matagal lang ho talaga ang proseso niyan, no? Hindi ho basta-basta na porkit kinomplain nyo ngayon, tatanggalan sila ng lisensya. Hindi ho, may proseso ho yan. Medyo may katagalan lang ho talaga, no? Pero ginagawan ho ng solusyon yan, tinatrabaho ho yan ng ating mga ano, sangay ng gobyerno, no? So wag ho kayong ano, matakot sa mga yan, no? I-report nyo lang ho ng i-report, no? Lalo kung mayroon ho silang mga nilabag na batas, ay report nyo lang ho sila ng i-report, no? Darating ho ang panahon, marirevoke ho ang lisensya niya. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.